Home service muna tayo dito sa shop, no? Ma-recover natin.
Okay, diretso lang. Okay, diretso.
Bakit kaya isang taon na hindi pa magawa-gawa to? Ang tagal ginawa nila, halos isang taon na. Ano kaya mayroon dito sikreto na tong Isuzu na to? So, titingnan natin, ano, obserbaran natin. So, ayan, pinaandar na natin yan at nire-read na natin. So wala talaga, no? Sakal talaga siya, sakal, wala siyang galit. Simple lang naman ang gagawin ko dito. So unang-una, tatagalin ko yung turbo, actuator, hindi EGR. So ayun na yung EGR, oh, grabe ang dumi, ang pati intake manifold niyan talagang barado, nag-stack up na pati itong actuator turbo, wala na talaga yung vacuum niya, yan, oh. Nilaplap ko na yan, oh. Grabe na dila-dila ko dyan, oh. Wala talaga, sira talaga yung vacuum actuator. Kawawa naman tong camper van ni Ong Pam. Linis lang tayo dito. Tara, let's go!